Oh, hala. Tinga kapalak di ka bo.
Palak, wala mo ko kapalak. Ano?
Oh, ti malarga na ta ti unsa oh, maunsa na nga nabidyas ka.
Ay, magsapatos ko. Oh.
Hala. Tinga magsapatos ka bo.
Ano, unsa naman ni si Rosemary? Di ba pagkawayan ta?
Hala. <laughs>
Ano? Ano ko magsapatos, ha?
Amo na barong mo bo nakasurpan mo sapatos ka? Na ano man yung tao?
Ano man yung labot ni Rosemary sa nga ani akong porma man? Ano man ni si Rosemary ni man?
Hala. Kingkoy ka.
Kingkoy. Kingkoy ni nga niya?
Kingkoy ka mo. Nakasurpan tapos masapatos.
Ay sus, bago man ni ikaw kay wala ka mo kinaraan ang style mo mo. Bala bago ni nga uso.
Ay, kat mo yung sapatos.
Kana karte ni si Rosemary. Kung ikaw gani magkuan, magsuot ra bisan mag-spaghetti pababa gani ang suot mo, wala ko kapangilabot sa imo.
Hala.
Sa ako na damo ka kayo ano?
Okay. Ti kay
Ako man ang kingkoy, hindi man ikaw. Kung kingkoy magid siya.
Ti kay upod man tam sa man si Ibo ni Duking koy.
Ah, sige. Kung amo na style mo, sige. Tara, lakat ta.
Oh. Oh. Ti di.
Tara ta.
Oh, ti nga mano ka nga malakat na ka nga wala pa.
Ay, ulit na ako na magtiniil ko. Tanawon ta.
Hala.
Kingkoy pa Japon ay magtiniil ko.
<laughs> Samot ka kingkoy.
Tanawon ta na karon. Kamot, samot ka kingkoy. Kay ano ang si Rosmi? Tama na ko ning barog ko. Ros, komportable na ko.
Wala.
Okay na ko kayo gaan ang paminaw ko kung makasapatos ko.
Aba?
Kano man nga bayi ni man?
Hindi, sige, sige, sapatos ka eh.
Hindi na, magtiniil ko. Tama na nito na.
Hindi, ang sapatos mo pwede man na, bisan surpan.
Ayaw na. Mag, tama na niya.
Hindi, depende lang man na, bisan unsa suot, basta pangay-angay lang man na, angayan man ka sapatos bo.
Magtiniil ko. Ay, hindi ay. Kingkoy siling mo.
Hmm.
Ibago ka lang ganun nag nagbuhi sang words gani Kingkoy.
Hala, naka-English naman siya agad.
Tara, tara, tara. Tama na ni tara, tara. Tara din na. Ay na si Iguan.
Dali. Umot.
Paghanan ni mo karte oy. Ta.
Tiniil. Tiniil.
Magtiniil na lang gani. Daghan kay kag kuan gamisi lang man ni si Rosmin eh.
Hindi, suksukan na sapatos mo bag.
Ayun na.
Pauso bay ka karon bag-o bay na nga mga ano karon nga mga style.
Ay di ay, kinaraan ni nga ni ay.
Wala. <laughs>
Ano man ni si Rosmi kay nami.
Okay lang man na kay nakamaong man pud ka shirt pan, bagay man na.
Bagay sa imo ang kuan sila mo Kingkoy na ah.
Hala.
Kingkoy na, bana mo, hindi ka gusto mo kupod.
Oo. Hala.
Si Kingkoy are karon. Tara din na.
Mm.
Tara.
<laughs>
Dai na. Ay na si Kuan Ros.
Suksok sa suksok sa nilas.
Malakat ko, malakat ko. Dai na.
<laughs> Suksok sa nilas.
Chanila sa imong ikaw gani ah, oh, spaghetti pababa gani.
<laughs> No, wala mo ko nang spaghetti. <laughs> Spaghetti pa.
Eh!
Hindi na po. So, wala, lakat guro ta oy.
Karon di na lang ko malakat karon. Ang tata na gani. Tara.
<laughs> Suksok ganito nilas.
Chu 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 chu.
<laughs> Tsura na.
Oh, yan ni si Rosmi.
Agapong gipaningot sa mo bravo ah. <laughs> Oh, unsa ka?
At sukat ka.
<laughs>
Ibugkos ko man sa ulo ni mo ning kuan karon.